Hello guys, good morning. Ito, pakain muna tayo ng karnero. Yan guys, yan oh. Tingnan nyo, magaganda yung gansa. Yan, grabe. Lupit. Yan. Grabe. Yan. Kaya guys, dito lang yan sa Isulan. Palakihin natin upang dumami. Pag dumami na, pwede na tayo makabenta sa mga kaibigan, kakilala, kamag-anak na gusto ding mag-alaga ng sheep karnero. Yung gansa, yan, maingay lang. <laughs> Yan, yan oh, umiinom sila ng tubig, yan. Okay guys, tingnan natin. Yan, naghahintay pa sila ng makakain, yan oh. Kuhaan natin ng pagkain guys, sandali lang. Okay.